Eh kahit isang linggo akong hindi maligo, mas mabango pa rin ako. Kahit isang linggo kang naliligo, mukha ka pa rin mabaho kumpara sa'yo. Ngayon, kakampihan mo yung ano? Kakampihan mo yung pido-dida? Sinong kinakampihan mo? Ang Diyos? Kalaban nga ng Diyos yun eh. Biruin mo, momolestyahin mo yung bata. Hindi ka ba kalaban ng Diyos nun? Gagamitin mo yung iyong katungkulan? Kaya ganun. Hindi batayan ng pagiging lalaki yung meron kang asawa, yung matikas ka. Hindi yan batayan ng pagiging tunay na lalaki. Ang batayan ng pagiging tunay na lalaki, yung paninindigan sa tama, paninindigan sa katotohanan, paninindigan sa katwiran. Kaya ayoko sanang pagsasagutin kasi unang-una, syempre member lang din kayo, wala naman din kayong ano, eh dapat ang magtanggol sa inyo, yung namumuno. Bakit hindi kayo nagtataka? Eh, kayo ang pinopront. Dapat ang front sa battle, yung general. Bakit hindi kayo nagtataka? Ang nagpo-front sa battle, hindi yung general. Yung general nandun sa likod. Itong mga sundalong ano lang, na wala pang sinabi, eh, sila ngayon yung pinopront ng general. Hindi yan yung nakita ko na laban kay Brother Eli. Si Brother Eli, siya ang mismong umaharap sa lahat ng mga laban. Kaya ayun, talagang hinangaan ko si Brad Eli. Sabi nga nung ano, kahit anong marinig kong mga naging mga nagawang pagkukulang, pagkakamali ni Brad Eli, hindi naman nakasalig sa kanya yung pananampalataya ko. Ang pananampalataya ko nakasalig sa Diyos, sabi nung kausap ko kanina, kung ano man ang makita ko kay Brad Eli, bahala ang Diyos doon. Sabi niya ganyan. Nakatago po sa aparador yung general ngayon. Totoo, nakatago. Nakatago. Tapos ginagamit yung pulpito para magparinig, etc., etc. Hindi niya alam na yung mga kapatid, they are very much disappointed with what he is doing. Kaya Brad Daniel, nakikiusap po ako. Huwag niyo pong biguin yung bilin ng kapatid na Eli Soriano sa inyo na pangalagaan, ingatan, mahalin at arugain ang kapatirang kanyang naiwan.
na ginugulan niya ng kanyang buhay at lakas. Ayun, siguro wala nang magtatanong for now kasi 11:28 p.m. na ngayon at kailangan ko na rin pong magpahinga. Kasi kanina, ilang days na, nagkakaroon ng problem yung Facebook ko na parang ano, alam ko they are trying to make hocus pocus, trabahuhin para i-turn down yung ano ko, yung Facebook account ko. Pero nandyan na po yan yung mga videos na mga live na ginawa ko. Magsi-circulate na yan sa buong mundo. Kaya yun po mga kapatid, I have to take a rest for now. May awa po ang Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Kung hindi makakapanindigan hanggang sa huli si Brad Daniel, mga kapatid, sumampalataya po kayo na yung mga maayos na mga kapatid na nagsisilayasan sa MCGI ngayon, hindi po tayo masamang tao. Hindi po tayo pababayaan ng Diyos. We are on the right track, mga kapatid. Hello po, Kong Jeff. Si Kong Jeff Castro, kasama kong ano yan, kasama kong sakristan nung bata pa lang kami. Birthday ni Apong Ne. Yun, happy birthday, Apong Ne. I love you so much, Apong Ne. Bye-bye po.